Kung may problema kayo sa insomnia, inaatake kayo ng insomnia, karamihan inaabot ng taon, buwan, dahil hindi sila ma- ma- mapagkatulog sa gabi lalo na. Ang gagawin ninyo, meron kaming special reflex pressure points para sa insomnia, para gumaling ang inyong insomnia. Ito ang inyong gagawin. Madali lang, i-reflex nyo lang yung reflex area na para kayo ay ma-relax at mahinto ang inyong insomnia at pagagalingin kayo ng reflexology. Ang una natin gagawin ay ang solar plexus, ang brain, ang thyroid dito sa ating leeg or lalamunan, pinakahuli yung spleen. So, apat na reflex pressure points dito. And then, pagkatapos dito sa ka- kaliwa, sa kanan naman, dito ay gagawin lang natin tatlo kasi iisa lang ang spleen, dito ang spleen sa kaliwa. Ngayon, alisin natin yung spleen dito, so magiging tatlo dahil isa lang ang spleen natin nasa kaliwang bahagi ng ating katawan. Ang gagawin natin sa kanan ay ang solar plexus, yung brain, yung ating utak, at saka ang thyroid. So, tatlo lang siya. Sisimulan natin ngayon dito sa kaliwa ang solar plexus dito sa gitna. Mula sa gitnang daliri pababa dito, sa diaphragm dito sa gitna. Ito ang pinakasikmura or network of nerves, itong solar plexus o ang sikmura natin. Press steady pressure. one, two, three, four, five seconds. Release, press ulit. Ikot, one, two, three, four, five, balik. one, two, three, four, five, release. Ang susunod naman natin ay ang brain or utak. Press natin dito ng steady pressure. one, two, three, four, five seconds. Release, press ulit. Ikot, one, two, three, four, five, balik. one, two, three, four, five, release. Press ulit natin. Yun din ang gagawin natin. Steady pressure, five seconds. After five seconds, release natin. Press ulit. Ikot ng five seconds. Balik ng five seconds. Ganon din dito. Steady pressure ng five seconds. Bilangin nyo ng five seconds. Release. Press ulit. Ipaikutin natin ng five seconds. Balik ng five seconds. Release. So, ulit-ulitin din natin dito. Pang-apat at sa panglima.
Tapos, dito naman tayo sa thyroid, dito sa ating leeg. Ito ang thyroid. Press, steady pressure. one, two, three, four, five, release. Press ulit. Ikot. one, two, three, four, five. Balik. one, two, three, four, five. At ang spleen dito. Ang spleen naman ay nagpapalit ng lumang dugo sa bago at pinadagdag ang ating, pinadadagdag ang ating uh, red blood cells para hindi tayo magkasakit ng anemia or ng cancer sa dugo. So ito ay maganda ito sa pampadagdag ng dugo at pinapalitan ng bagong dugo sa ating katawan. Press natin, steady pressure, one, two, three, four, five, release. Press ulit, ikot, one, two, three, four, five, balik, one, two, three, four, five, release. Ulit-ulitin natin itong apat na pressure points dito, ang solar plexus, ang brain, ang thyroid, at ang spleen for five minutes dito. Dito five minutes din, pero tatlo ang gagawin lang natin dito. Ang solar plexus dyan, steady pressure five seconds, release, press ulit, ikot natin ng five seconds at pabalik ng five seconds. Ang pinakahuli naman ay ang thyroid din. Dito ang thyroid. So tatlo siya, solar plexus, ang ating brain at thyroid. Press steady pressure din natin ng five seconds. Release, press ikot ng five seconds, balik ng five seconds, ng five minutes din dito, pabalik-balik do sa tatlong pressure points. Pag natapos na tayo, five minutes dito sa kaliwa, five minutes sa kanan, ang total ay ten minutes. Gawin natin ito araw-araw, pwede sa umaga, sa hapon or gabi. Pero mas maganda kung gabi ang gawin ninyo para matutulog na lang kayo ng mahimbing at maayos ang pakiramdam ninyo. Paggising, araw-araw niyong gawin hanggang sa mawala or gumawi, or gumaling ang ating insomnia, makakatulog na kayo ng maayos.